What's up guys? May pag-uusapan na naman tayo guys. Uh, regarding sa issue ng security guard guys, no? So ito ay dapat din natin liwanagin sa mga nanonood din sa akin. <laughs> Pailan-ilan nanonood. Kain tayo. Anyway guys, pag-usapan natin regarding sa A W O L na kaso. A W O L. Ano ba yung A W O L? Uh, pag-uusapan natin yan para maintindihan ng karamihan na hindi gaano involved sa security guard na trabaho pero gusto nilang malaman, especially yung mga mga asawa, kung ano yung A W O L. So tara guys, pag-usapan natin. Alright guys, welcome sa Reydhels T V, fourteen years more or less, bilang security officer, security guard. Ang pag-uusapan natin ngayon guys ay isang comment ng isang, alam ko asawa to eh. Pero bago ang lahat guys, baka magulat kayo, may nagsasalita sa inyo sa harapan na mukhang hindi, mukhang hindi officer, mukhang hindi security guard. Kasi po ako guys ay isa na retired. Hindi na po tayo active, kaya ito na yung pormahan natin. Mukhang hindi na, kumbaga pang security guard looks. At kung kayo naman ay naghahanap ng mga security guard na impormasyon, kung lalo na kung mag-a-apply kayo, at mga kaalaman, lalo na kung nag-duty na kayo, marami tayong ginagawang video guys. Pumunta lang kayo dyan sa channel na Reydhels T V. Ayan guys. Pag nakarating na kayo sa Reydhels T V guys, pindutin nyo po yung playlist dyan. Ayan, playlist, ayan o. Pag nakarating na kayo sa playlist, ayan, playlist guys, merong security guard matters, ayan o. Marami kayong makukuha ang video dyan guys, at mag-, magpapadagdag kaalaman sa inyo. At yan, makakatulong sa inyo kung paano kayo makaiwas sa problema o kaya paano nyo isagot ang mga katanungan ng interview pag nag-a-apply ka ng security guard. Marami tayong video dyan guys, panoorin na ninyo. Walang bayad po yan guys. Ang gagawin na lang ninyo ay pindutin ang mga video at kung may ma-encounter kayo mga patalastas, eh sana mapanood nyo ng buo, parang reward na lang nyo sa akin. Although wala naman akong sweldo pa sa, sa aking channel, ay kahit pa paano may makakapanood sa mga tinatawag na advertise. Anyway guys, pag-uusapan natin ngayon ay isang salitang palagi naririnig sigurado yan sa military, sa pulis, yan tulad niya, security guard, ang salitang owl. Owl. Sa Bisaya pa yan, owl, ibon yan. Owl na malaki ganun, oh, ibon. Anyway, ano ba yung owl? Di ba? Ang owl ay absent without leave.
Okay, absent without leave. Ginugulo ako ng aso namin guys. Anyway, para ma-discuss natin yan, basahin muna natin tong isang na comment para at least meron tayong tinatawag na pundasyon sa usapan natin. Ayan guys, ayan. Okay, ayan, ayan, ayan. Paano, basahin nyo. Boss, tanong ko lang, kung hindi ba illegal dismissal ang nangyari sa asawa ko? O so may nangyari sa asawa niya. Bago po kasi nangyari yon, nag-absent with notice po siya at with medical certificate dahil nagkasakit siya. After one week, bigla po siyang in R T O ng O I C niya. Okay? So, asawa to. Asawa niya, babae to siguro. So, na-R T O yung kanyang uh, asawa. Mayroon akong video dyan na R T O guys. Ayan o. Baka hindi nyo maintindihan yung mga hindi gwardiya, hindi security guard. Ayan, may, may video ako. So, yung tanong niya, hindi ba illegal dismissal? Kung may kaso pong A W O L ang asawa niyo, hindi siya illegal dismissal. Anyway, paano ba yung A W O L? Paano ba na, paano ba tayo makakasuhan ng A W O L? Ano ba to? Bakit, uh, bakit may A W O L na kaso? Anyway, kasi nga guys, ang security guard ay tinatawag na mayroon, lalo na kung regular posting ka, mayroon kang tinatawag na obligasyon sa trabaho mo. Hindi ka basta-basta na a-absent ka na lang kung gusto mo. Di ba? Kasi gusto mo, tinupak ka lang, ayaw mo lang, na, tinupak ka sa bahay nyo, ayaw mo lang pumasok sa trabaho mo, nag-absent ka na lang na without any notice. Kahit may notice ka, but without any tinatawag na acceptable reason, ay hindi pa rin yun considered as nag-notice ka. Anyway ha, dito na tayo, nasabi ko na. So, ganun ang mangyayari. So, kung mag-a-absent ang isang security guard guys, ang kanyang ang kanyang pag-absent ay malaking malaking tinatawag na uh, effect sa operation ng security operation ng company. Lalo na kung ang iyong pwesto ay masilan. May mga pwesto pong masilan. May mga pwesto naman na hindi masilan. May mga pwesto kasi na special post po yan. Hindi basta-basta palitan ng kahit sinong tao. Kasi nga, ikaw lang po yung tinatawag na qualified dun sa post na yon. Anyway, dun tayo sa general na pangyayari ng, kuwan, ng pagtatrabaho ng security guard. So kung ikaw mag-absent nang wala kang proper notice, ang operation ng security guard ay talagang affected. Ang magiging resulta niyan, siyempre kami mga officer ay kami yung mamumroblema. Ang tawag diyan, butas. Ngayon, kung hindi kami effective na mga officer, at nagkaroon ng negative report ang company na pinagdudutihan namin, siyempre, kung, kung ano yung effect ng aming operation ng, ng agency namin, sa officer po ang kung ano, ang tinatawag na feedback. So hindi kami hindi kami hindi kami effective na officer, okay? So ngayon, kaya yung mga A W O L, kadalasan talagang yan ang palaging nagiging problema ng security guard. Una-una yung malasing yung security guard, biglang na-hangover at hindi kaya niyang tumayo sa umaga. Nangyayari sa akin na nung mga bis-, may bisyo pa ako. So kahit nahilo-hilo ako, hangover ako, pumapasok ako. So pag naamoy ako ng, ng officer ko dati, nung bata pa ako, sir, eh, hindi ko talaga po kaya pumasok, kaso lang ayaw ko pong maging, mag, maging problema sa operation, kaya pinuntahan. So pinapahinga na lang ako, after second shift na lang ako pinapapasok dati ha, dati yon. So hindi pa ako officer noon, isa pa akong ordinary na security guard. So hindi talaga ako na-owl. Okay ngayon. So ito dito tayo sa kuwan. Ano ba tong A W O L? Ito yung mga absent ng security guard, kahit police, kahit mga military, na without proper notice. Oh, proper notice ha. So kung wala kayong proper notice, kahit may proper notice kayo, but not acceptable reason, pwede kayong asuhan ng A W O L. Okay, A W O L. So ito, dito tayo sa comment ni, ng, ng asawa to. Illegal dismissal ba ang A W O L? Kung ang iyong asawa R T U lang, hindi siya illegal dismissal. Na, nandyan sa video ko, hindi siya illegal dismissal. Kung lang talaga, mayroon, mayroon siyang kaso doon sa detachment niya na siyempre reflect-, reflected yon sa opisina ng agency mo. Kung ikaw security guard na, kunwari, sa susunod na pwesto mo ay A W O L ka ulit. So may tinatawag na habits, habit ka ng pag-absent nang hindi nagpapaalam ng tama. Di ba? So nakarami ka na ng detachment tapos ganun pa rin ang kaso mo. So habitual mo yan, pwedeng i-, pwedeng i-ground sa'yo yan ng agency na tanggalin ka sa agency, di ba? Nakapile lang yun sa iyong two oh one file doon yung mga kaso mo. Kaya akala nyo, yung kaso-kaso na yan ay hindi effective. Ginagamit ng mga agency yan against you pagka ikaw itinanggal na itong tao na to ay hindi siya capable na, kaya tinanggalan namin. So kahit magreklamo kayo sa DOLE ay wala, wala tayong pupuntahan noon kasi mayroon, na mayroon silang basihan eh. May attitude problem ka. So dito tayo sa tinatawag na comment ni ate. Si asawa to eh. Nag-absent yung asawa niya. With notice daw. Nagulat ako with, with notice. Pero with medical, ibig sabihin, Ito yung tansya ko, te, ha? Baka magalit ka sa akin, ha? Ato, real talk lang tayo kasi baka kasi isi, marami kasing nagko-comment sa akin, ni-real talk ko, nagagalit na sa akin at nagiging basher, basher ko na. Kasi nga hindi pumabor yung aking sinasabi sa gusto nilang mangyari. So ito, kung ano mang mababanggit ko dito, kung napapanood man ang nag-comment dito, ay huwag mong sanang personalin. Ito ay katotohanan langan. Real talk lang tayo, no? So itong comment mo, na-realize ko, ang sabi with notice at with medical. Dito pa lang, ibig sabihin, may sakit yung asawa mo. Di ba? So kung may sakit, wala namang mag-absent. Sir, absent ako bukas kasi may sakit ulo ko. Hindi naman ganun siguro, di ba? So ang nangyari sa asawa mo, te, ay siguro nag-absent muna siya. Nag-absent muna siya, hindi ko alam kung ilang araw, baka ilang araw din siyang nag-absent. Siyempre, galit na galit yung O I C niya noon. So, hindi naman kami basta-basta pwedeng mag, magkaso ng security guard na hindi namin na, naririnig yung kanilang side. So, hinintay pumasok tong asawa mo. So, itong asawa mo siguro ay may dala na siyang medical. Panglaban doon sa absent niya. Okay. Una-una, titingnan ngayon kung ilang araw bago siya nag-notice, sir, may sakit ako. Kunwari, nag-absent na siya ng isang araw at wala siyang sinabi. Isang araw lumipas, kinabukasan pa siya nagsabi, sir, may sakit ako, sir, eh. Oh, para ma- ma-justify lang yung absent niya, kumuha siya ng medical certificate. Ganito na tayo, ha. So, pumasok siya. Ang sabi niyo, one week siyang, one week na siya naka-duty kasi after one week, bigla siyang inartiyo. Inimbestigahan yung kanyang absent. Una-una, hindi ko alam kung paano siya nag-notice. Kasi nagkasakit siya eh. Ibig sabihin, through tawag yan. Through tawag, through text, or any through, through chat. Nakapile lang sa, sa akin, nag, nangyayari sa akin yan. Ah, nag, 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 no-notice sa akin, sir, may sakit ako. Ah, oh sige, anong sakit mo? Ah, kasi kadalasan hangover, hangover ang sakit ng mga gwardiya. Nagiinom yan. Anong sakit mo? Sir, masakit yan ko eh. Kadalasan ang palaging kuan ng mga gwardiya ay masakit yan, masakit ulo, nagtatae. Eh, anyway. So, eto na. Hindi ko alam kung ilang ano siya nag-notice. After one day ba? After two days? O right up, right up um, nung sa umaga? Kasi doon nagbabase kami. So, kunwari, kunwari lang to ha. Nag-absent siya after one day, tsaka siya nag-notice na nagkasakit sa siya. Under investigation to eh. Ngayon, with notice na siya. Supposed to be dapat yung text na pinadala mo or chat, naka-screenshot yon. Kasi bilang kwan mo rin yun eh. Ikaw, gwardiya, bilang kwan mo rin yun, yung tinatawag na evidence mo na nag-notice ka. Para hindi ka ma-owl. Kasi nga, A W O L nga ang kaso niya eh. So, without notice yun. So, ang, ang panglaban mo, nag-notice ka kasi nakalagay dito, absent with notice eh. Nakalagay dito eh. Po siya at with medical. So, hindi ako maniwala na bago siya nag-absent, nag-notice na siya. Ibig sabihin, nag-absent muna siya bago siya nag-notice at nagdala siya ng medical. Okay na, ito na. So, pag, pag evaluate ng asawa mo sa ginawa niyang medical, ay medyo tinatawag na may conflict po tayong, may, may conflict pong nakikita ang O I C doon. At yun ay pwede niyang i-justify sa opisina ng agency ng security guard. So, anong sakit ng asawa mo? Di ba? At yung medical na dala ng asawa mo ay kung meron ba tinatawag na, ah, tawag niya, ah, tinatawag na inunotify ng doktor kasi may mga medical na binabayaran lang eh, binibili lang. Meron ako nakakuan dyan. Kaya, kaya nga kami mga officer, ah, tulad ako, almost one hundred to two hundred na taong dala ko sa isang detachment. Alam na alam na namin ang attitude ng mga tao. Palusot ng mga tao. So ito, te, itong asawa mo, malamang na malamang ang medical na kinuha niya ay napatunayan ng O I C na hindi ito nakasuporta doon sa kanyang tinatawag na ginawang rason bakit siya nag-absent. Diba? Especially kung kwanto, baka umabot siya ng one week ng pag-absent. O kaya two days. Ganito ah, may nag-absent sa amin. Ako sa akin may kaso ako ah. Nag-absent sa akin. So, unang-una, ang dami kong kulang na tao noon. So, hirap na hirap ako gamutin yung ginawa niyang kalokohan sa pag-absent. So, isang araw. So, pagpasok niya, nagsabi siya sa akin na, "Sir, ah, sumakit yung tiyan ko, nagtae ako." Tapos sabi niya, "Asan yung medical mo?" Eh, sir, isang araw lang na yung pagtatae ko eh. Tapos, gumaling na ako agad. Ikaw ba, officer, maniniwala ka nun? Kung ikaw, officer, isasabi sa'yo yun, maniniwala ka ba nun sa sinabi niya? Di ba? So, doon pa lang, halata nang nagpapalusot ka lang. So, ang ginawa ko, kinasuhan ko. Dito na mapapasok yung tinatawag na, kung malapit ka sa O I C mo, mga ganong issue, madali kang hilutin kasi malapit ka sa O I C mo eh. Ang tawag doon malakas eh. O kaya sa agency, marami akong kinakasuhan dyan na bumabalik lang din sa akin kasi bakit? Tauhan ng agency namin. Anyway, kumbaga, ganun ang labanan sa security guard.
So, yung asawa mo, na R T O siya, eh, justi-, na-justify ng O I C mo na hindi supported yung kanyang pag-absent doon sa medical niya. Mali. Mali siya. Kasi, yung with notice, sigurado ako na nag-absent na siya bago siya nag-notice. So, kung i-contest mo tong R T O mo, pupunta ka sa opisina nyo. Pero hindi to illegal dismissal, ah. Ili-, R T O is not legal dismissal. Pwede man siyang kumuha sa ibang detachment ng pwesto niya, ng trabaho niya. So, pag R T O, pwede kang mag-contest ng kaso mo doon sa opisina nyo. Iko-contest mo siya, irereklamo mo siya na, sir, bakit ako na R T O? Eh, una-una, hindi ako A W O L kasi may notice ako. At doon naman sa opisina, operation, natural O I C siya eh. Bago niya sinadmit yun, tinawag na yun, tinatawag na namin, sir, itong tao na to, sir, eh, talagang attitude nito. Hindi ko sinabi yung asawa mo, mama, yung mga possible na mga status lang ba, yung mga tinatawag na kwento. So itong, itong tao na to, sir, ay bago kami magbibigay ng memo sa tao namin, kinukonsi-, ah, tinatawag muna namin sa opisina yan. Tapos yung opisina namin, yung operation manager namin, magsasabi niya na pailan mo ng A W O L yan. Pailan mo ng A W O L yan para ma-R T O. Okay? So, ma'am, I hope na nag-gets mo po yung sinabi ko. O ulitin natin ha, para mag-gets mo po. Na itong asawa mo, sigurado ako na nag-absent muna to bago nag-notify. Kasi nga, nagkasakit siya eh. Hindi naman pwede kang, kunwari ngayong araw na to, ma'am, oh, sir, absent ako bukas, masakit ulo ko bukas eh. Hindi pwedeng advance yun, di ba? So, depende ngayon kung ilang araw siya nag-notify bago siya masabi na may sakit. Kung may sakit siya, anytime, kunwari, ang duty niya ay umaga, pwede naman siyang tumawag agad, sir, hindi ko po kaya pumasok, sir, eh. Pasensya na po kayo. Di ba? One hour before the duty. Kasi kaming mga officer, bago mag, bago kami mag, mag-dispatch ng tao, dapat im-, advance information na namin na may tao kaming absent. Para yung reliever namin, hindi namin paalisin. Eh kung nag-advise ka, nag-advise ka, tapos na po yung mga tinatawag na guard mounting namin, nag-dispatch na kami ng tao, lahat na naibigay na namin, nagka-problema na kami doon sa absent na ginawa ng, ng tao namin. Eh talagang, di ba, hindi na proper notification yun. Yan, di ba? Nan, hindi na proper yun. Dapat bago ma-dispatch yung tao namin, nag-notify ka kaagad na may open line naman kami. Kami sa det-, detachment namin, may tinatawag kami twenty-four, twenty-four hours open line para sa mga, uh, concern regarding sa mga tao namin.
So kung hindi ka nag-notify, kunwari ang duty ng asawa mo ay alas siyete, supposed to be dapat alas sais pa lang, nag-notify na kayo. Maliban na kung sobrang emergency, nagkanda, kuwan eh, maintindihan naman natin kasi may medical naman eh. Pero kung hindi naman gaanong sumakit lang yung ulo, nahilo lang, pwede namang anytime, pwede ka, sir, nahilo yung asawa ko, sir, hindi nakatayo. Kuwan, ganun, o kaya nag-chat man lang kayo, may, na, may oras yan eh. May oras yan. So, magagamot namin yung problema. Oy, masakit daw, uh, may sakit daw si ganito, si Tampulano. Nag, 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 nag-chat, nag-text yung asawa niya o tumawag. So, maaga pa lang, nagamot na namin yung problema niya. Yun ang proper notification. Pero kung tapos na lahat-lahat, nagka-problema na kami, nagkasakit-sakit na yung ulo namin, kahanap ng tao na it- itapal namin dun sa post niya, at saka kasabihin, nag-notify ka, kunwari hapon ka na nag-notify, tanghali na, eh hindi po yung proper notification po sa, para sabihin, i-consider na hindi A W O L yung tao. Tapos ngayon, yung medical na dala-dala mo, ay ini-evaluate mo namin yan kung totoo ba yan o hindi. So, naintindihan nyo na po. So, hindi po ibig sabihin na nag-absent kayo at nag-notify kayo ay sasabihin yung proper notification. Hindi ho. Kailangan may tinatawag tayo na timing kayo mag-notify para ang operation ng security guard hindi affected. O, di ba, sir? Hindi ho kayang pas- pumasok ng asawa ko. O, before the duty ka nag- nag-notify, okay? Okay, so I, I hope na naintindihan niyo yung A W O L. I- Yung A W O L ay without proper notification. Kahit nag-notify ka, kasi sabi niya, nag-notify man din kami. Kahit nag-notify ka, pero hindi naman siya proper, eh talaga namang pwede kang kakasuhan ng A W O L. Baka sabihin ng iba, eh bakit ako? Hindi naman ako nakasuhan ng A W O L, bakit si ganito? Eh depende ho yun sa relasyon ng gwardiya at sa O I C niya. Di ba? Kung malakas yung gwardiya sa O I C niya, di pwede niyang palagpasin yan. Eh kung pinag-initan ka na ng O I C mo, wala ka, wala kang, wala kayong maayos na relasyon, palagi mong ginagawa, eh talaga namang hanggat maaari, gagawan talaga at gagawan ka ng butas para lang ma maalis ka sa detachment. So I hope, ma'am, na nasagot ko yung tanong mo. A W O L is not illegal dismissal. Pwede mong i-contesto sa opisina ng, ng agency ng asawa mo. Yung asawa mo mismo, hindi ikaw. Kasi baka sabihin eh, bakit ikaw ang nagpa, nagreklamo? Yung asawa mo, yung gwardiya mismo. Ngayon, kung napatunayan na, na maayos naman yung notification niya, nasa proper naman, pwede siyang ibalik ng operation manager doon sa detachment kung saan siya pinanggalingan. Ngayon, kung hindi na, patunayan naman na talaga namang may, may kasalanan yung asawa niyo na, na A W O L talaga, pwede naman siyang kumuha ng panibagong pwesto at sikapin niya na hindi na siya makasuhan ng A W O L ulit kasi nga nakapile yun sa opisina ng agency.
Pag ikaw, mayroon kang maraming kaso na nakapile, pwedeng igamitin ng agency yon para tanggalin ka at hindi ka, uh, ibig sabihin, hindi ka makakapile ng illegal dismissal. Kasi bakit? May basihan sila na ikaw ay may attitude talaga. Oh, I hope na naintindihan natin ha. So, guys, kung nalinawagan kayo sa issue without uh, sa regarding sa A W O L, uh, mabigyan nyo ng like guys. Ngayon, kung naguluhan naman kayo guys at talagang hindi nyo na-gets yung sinasabi ko, i-dis- i-dislike nyo po yung video. At yung mga <laughs> yung napadaan lang, I hope na mag-subscribe. Tapos, notification bell natin, huwag kalimutan. At sa susunod na video guys, kita-kita tayo guys. Bye-bye. Bye-bye guys.